Ang pag-uusapan po natin sa videong ito is ano po ba talaga ang third eye? Ang third eye po actually is isa lang po yan uh, sa capacity or kapasidad ng isang tao na magkakaroon po siya ng extra uh, sensory perception. So, ang ibig pong sabihin nito is hindi lang po third eye ang pwede pong magbibigay sa iyo ng information about sa palibot mo, no? For example po, may mga tao po na malakas po ang pakiramdam. Hindi po sila nakakakita, pero alam nila na there is something wrong, no? So, ang since na ang ang extra sensory perception is nakabase po siya sa sense or sensory. So, pwede po siyang sa paningin, pwede po siyang sa uh, pandinig, pwede po siya sa pang-amoy or, or sa sense of smell, pwede po siya sa touch, no? Sense of touch, and of course, no, sa mata. Yung nakakakita ka po ba nakakita ka po talaga, no? So, sa mga tao po na may, meron talagang third eye, sabihin natin na malakas po, ibig sabihin nakikita niya talaga. And may mga tao din po na naririnig niya. May mga naririnig, naririnig niya. As, as I said, naka, ang E S P is nakarelate po siya sa sensory po natin or sensory perception nga po ang tinatawag dyan, no? Kasi po, halimbawa po yung normal na tao na nakakarinig or ikaw na nakakarinig ka, may iba po talaga na nakakarinig ng extra pa, no? Kahit malayo, no? It doesn't matter. Pero naririnig niya kung ano ang pinag, kung siya po ba ang pinag-uusapan, uh, bukod doon sa mga marites, no? Ibang kaso yun, no? Pero yung sa akin po talaga na nakakarinig po siya, uh, pag halimbawa, uh, she or he is in danger, makikita mo or maririnig niya na magsabi sa kanya na baba ka dyan, huwag kang sumakay dyan. No? So, iyon ang sasabihin po natin na um, extra, no, auditory, parang maririnig niya or may magsasabi sa kanya when it comes to danger or kung may mangyari o kung may gusto po talaga siyang malaman, no. Meron din iba na yung pang-amoy nila, no. So, kung kung pag-aaralan niyang maigi, halimbawa ngaya, pag ang entity is isang bad or masama po siya, so makakaamoy po siya niya ng uh, parang bulok na isda. Pwede din po yung, um, yung parang putik. Pwede din po yung mga uh, sulfur, no? Parang galing po talaga siya sa hell or something, no? And uh, minsan po yung mga tao po na nabubulok. Let's say for example, kaluluwa na, tapos hindi po niya alam yon, no, na siya ay patay na. So, magki-cling po sa kanya yung amoy po niya na patay na siya, pero hindi niya alam yon. Pero ikaw, as uh, malakas ang pang, pang-amoy mo, maaamoy mo siya. Pero sa mga tao na iba, talaga pong hindi po niya maiintindihan kung ano yon, no? And ang, ang iba naman din po is yung halimbawa in touch, no? Parang Makakaramdam po siya sa mga katawan niya. Uh, as I said, no, if you pay attention sa mga nararamdaman mo, like sa paa, kasi kung minsan may, pag ang isang lugar is hindi maganda, no, parang hinahawakan po yung paa niya, uh, may, na, may, may nararamdaman siyang, kahit nakapantalon siya, may mararamdaman siyang hangin sa paa niya. And uh, sa likod, no, sa likod parang may tumatapik sa kanya, no. Lahat yun um, is, is extra sensory perception. So, as I said, ang E S P is yung dagdag po na kaalaman or information sa paikot natin or palibot natin na hindi napiperceive ng ibang tao. Pero sa akin, lahat tayo meron nun. Sa kaso ko, lahat ako nun meron, no? Sa, sa mata, sa pandinig, sa pangamoy, sa touch, no? And, uh, of course, kahit uh, it doesn't matter kung malayo siya o malapit, no? Pero sa akin, uh, masasabi ko bang swerte ako? Pwedeng sabihin kong yes, maswerte po ako doon. Pero most of the time, masasabi kong hindi kasi ano, may mga may mga bagay kasi na um, kung hindi mo alam, it doesn't bother you, ano? Parang sa feng shui ba na uh, kung as long as you don't see that, no, it doesn't affect you. Pero sa mga tao na masyado pong sensitive katulad ko or yung ibang tao, kasi alam ko na sa mundo po ng espiritual, marami akong mga kaluluwa or nakikita na nakakulong, no? Dahil lang po sa uh, pag, ano, yung, yung dahil lang po sa gift nila, no? Kasi ang mga maiitim talaga, they don't, they don't want you to know. Ayaw nila yun na malaman mo kung ano ang klase ng pagkatao nila. And uh, sa, sa mundo ko ngayon, like, mas, mas grabe, ay sabihin ko sa inyo, more eighty percent ang nakikita ko sa spiritual kaysa sa physical. So, masasabi ko na, siguro kung wala akong mga gabay, baka po nga hindi ko kakayanin. Kasi ang mga tao po na ganito is like, prone po kami sa lahat po ng mga negative na mga energy. And uh, sa mga tao naman po talaga na, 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 yun, sad to say na nabiktima po ng mga ito is like, they are really until now, natatrap po sila sa isang lugar na kung saan sila nakakulong or saan po sila nakatali until now, kahit no, ilang dekada na ang nakaraan, no. So, I do something about it. Usually, pinapalaya ko sila or inaano ko sila, and may mga, of course, no, may mga, siyempre magagalit yung mga entity na nakakahawak po sa kanila, no.
And masasabi kong nakakatakot po siya, pero pag talagang malakas po ang loob mo, and you know that you are a warrior of God, no, you will do something about it, no? Hindi lang yung matutulog ka or I, I'd rather sabihin ko, hindi ka rin naman kasi makakatulog eh, dahil po sa mga nakikita mo. Nandoon po, na doon po magsisimula yung uh, maling interpretation po ng iba, no, na siya baliw na, uh, siya ano na. Kasi may mga tao talaga po na yung sobrang uh, taas po ng perception nila. Minsan hindi na po nila nasisense kung ano po yung totoo at ano po ang hindi. Lalo na po kapag ka nakuha yung spirito nila, no. So, ma is, uh, mahabang talakayan po yan siya ngayon nga. Pero gusto kong i-inform sa inyo or ipaalam po sa inyo, paunti-unti po kung ano talaga ang mundo ng espiritual or ano talaga ang mundo ng hindi nakikita at saka nakikita, no. So sa akin, mostly, ang, ang sa totoo lang, ang, ang non-physical is mas marami sila kaysa sa mga physical na being. Kasi ang isang katawan ng tao, pwede po actually lima, anim, pito na non, non, non-physical na nakikita ko sa katawan nila. So, sa akin, uh, para sa inyo po, no, I, I just, pero I just want to really to reach out, no, sa mga tao po na meron pong kapasidad or meron po silang natural po na ano, kasi ang alam ko talaga, natatakot po silang magsabi ng totoo kasi po baka po mapagkamalan po talaga silang abnormal or usually hindi lang mapagkamalan, talaga pong ang, ang, ang tawag nila sa amin is mga freak, weird, um, nakakatakot, no? Lalo na kapag ka yung, yung body is kinokontrol na po ng ibang entity, takot na takot na sila doon, no? Para sa akin, ay, hindi mo kailangang matakot sa mga yan. Kasi ang unang-una is yung kung nakikita mo sila in that state, uh, kung alam mo kasi kung ano nangyari sa kanila, kung syempre like kaluluwa, pag nabangga sila, no, na yupi itong mukha nila, um, pag titingnan mo sila, ganun din po yung itsura nila, no, nayupi po itong ano nila. But kung kakausapin mo sila or kung may guts ka po na kakausapin mo sila, pwede mo silang ibalik sa tunay na anyo. And then after that, they can rest, no. Mag, ma, kasi parang, parang, para kasing ano sila, yung biglaan yung pagkamatay nila and very painful, no? Madadala po nila yun doon sa kabilang mundo po, no? So may mga kaluluwa din na tumutulong or sabi natin na nagsusundo sa kanila, na nakakatulong talaga sa kanila, pero it takes time. No, may mga tao din talaga, may mga kaluluwa talaga din po na they are lost or something, parang ah, hindi talaga nila alam and uh, Siguro, it takes decade pa po or taon-taon ang bibilangin pa para, para sa kanila malalaman kung ano po talaga ang totoong nangyari. And uh, sa akin is uh, it's a gift also and also a curse also. So sa akin, uh, pero pero um, ikaw po na hindi nakakita and ang kaibigan mo may nagsasabi po siya ng ganito, no, ganyan, ganito, ganyan, no. Hindi mo yun dapat i-disregard kasi ang lahat po actually na nakikita niya is totoo. Ang lahat po na nakikita niya, kahit sabihin mo na hindi mo nakikita, it doesn't mean na hindi totoo. So, sa akin, magiging, kumbaga sa akin, I want the people know kung ang third, uh, kung ang pakiramdam mo or yung nakikita mo is totoo. Kasi usually talaga yan is uh, parang impyerno ang buhay ng isang tao na bukas ang third eye tapos walang naniniwala. And may mga ibang tao din na nakasurvive and uh, that's because they repress it. No? Parang kung makita nila yan, talaga po nilang ini-ignore nila. No? Dahil po ngayon sa takot or dahil po sa ano na, pagtatawan nga, pagtatawanan nga po sila pag magsasabi silang ganito nga, nakakaiba sila. No? So, pero may mga tao na ini-embrace talaga nila kung ano sila, no? Kung ano, kung, kung ano, ano nga ba ang pagkatao mo, no? Kasi by the time po na hindi ako nakapag-vlog lately, sunod-sunod po yung mga, um, sunod-sunod yung, yung, yung pagsubok sa akin sa mundo ng espiritual. And gusto kong ibahagi yun sa inyo ng paunti-unti. And alam kong maniwala man kayo o hindi, I don't care also as long na uh, mais, maiwanan ko itong mensahe ko sa inyo. Kasi as I said, all you see is illusion. Lahat ng nakikita mong physical is hindi yan totoo. Ang totoong uh, anyo o totoong pagkatao ng isang tao nababase po sa espiritu niya. And uh, it's, kumbaga, kumbaga sabi ko nga sa inyo, it's, is, is a lonely world, no? Parang, uh, parang nag-iisa ako sa mundo na hindi, hindi ko masasabi ang lahat ng nakikita ko. But may kasama din po ako na actually totally medium, pero hindi siya katulad ko, no? Kahit nga po sabihin natin hindi makakapasok sa katawan ko ang isang entity dahil sa pagkatao ko. Pero ang nakikita ko is much more uh, horror, baga parang napaka-horror ng mundo ko. Pero sa akin, uh, I still believe that ang tao talaga is merong pagkakataon po talaga na lumaban. Meron tayong pagkakataon po na makilala natin kung sino tayo. Because parang at the end, pa, ang sa totoo lang kasi is hindi naman talaga tayo ang may kasalanan ng nangyari sa atin, yung sobrang paghihirap natin, yung namamatay tayo sa cancer, sobrang uh, paghihirap sa buhay, pa pabalik-balik na lang po na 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 yung pagsubok, no? Actually, it's it's not really our fault, no? Uh, kaya lang may mga may mga may mga sabihin po natin na may mas malakas po na influensya po sa atin na kinokontrol ka kasi ayaw nila na you are you become you become Jesus, no? They don't like that, no? Kasi si Jesus talaga, tig-suppress nila talaga ito, no? Because they don't want to be another Jesus kasi as I said, Jesus in every is Jesus is in everybody. So ang ang mga itim na entity niya, ayaw niya because Jesus can do everything, di ba? No, lahat po nagagawa niya by the power of the Father na nasa kanya. And iniwan yun ni Jesus sa atin bago siya umalis. But ever since then, binaliktad po iyon na mga sabihin po natin na nagkocontrol po talaga sa atin. But paunti-unti kong isisiwalat sa inyo, paunti-unti siya, paulit-ulit po, hanggang sa maintindihan talaga ninyo at makikita din ninyo yung mga nakikita ko. May mga tao din po talaga na bukas po ang third eye nila but they are so afraid to reach out, no? So, meron po akong account para dyan, para doon sa mga tao na gustong mag-reach out. And um, ibibigay ko po sa inyo, as I said, contact me personally kasi hindi, hindi ganon kadali po ang, ang journey or travel ng mga tao pong bukas po ang third eye or meron po silang E S P and hindi po nila, hindi po nila kayang ipaliwanag po ang mga nakikita nila, no? And some way or another, magbubukas po talaga ang third eye. Ang iba niyan sinasara. And lately siguro mag, magbibigay pa po ako ng mga clue uh, kung ano po talaga yung nakikita mo, ano yung nararamdaman mo. Kasi alam ko marami tao na gustong nag-research about dito, kaso lang takot po sila. Kasi sa akin, nobody can explain me bakit po ako ganito. Kahit pare, hindi, hindi niya pinapaliwanag sa akin or Or I might say na he knows but he doesn't want me to know. No, parang uh, hindi siya nagsisinungaling pero hindi niya sinasabi ang totoo. No? And uh, kasi if if sasabihin niya sa akin ang totoo, mabaliwala po ang simbahan or uh, ma, maano po sila, yung ma, mawalan po sila ng credibility, no? I, I am a Catholic, no? Pero sa akin, hindi lahat po ng religion is uh, is nakakatulong sa ating um, pag, pagkagising. Jesus always asks us to be wake up, no? To be wake up, wake up, wake up. Kasi tulog po tayo and wala po siyang magagawa unless ikaw po talaga ang kusang nag-reach out, ang kusa pong nag-knock-knock sa pinto, and kusa pong humingi ng tulong.
It's, it's always, that's always the rule. So, yun din po ang ibibigay ko sa inyo. If you don't knock, nobody will open. If you don't reach out, nobody will reach you out, no? So, sa akin, it's very simple, but yet, nakikita ko talaga, kahit ang mga tao na sasabihin kong ganito, they don't believe me dahil hindi nga nila, kasi hindi nila yung nakakaramdam. Kasi sila, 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 as in, masyado pong very thick po ang pagkasara ng mind nila, ng spirit niya. Hindi actually spirit ang sarado, kundi yung utak. Sarado po yung utak. Kahit anong gawin kong pagkatok, hindi po nila alam yun, di ba? Kasi hindi din po sila, no, di, di, hindi sila talaga aware, no? Hindi, or, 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 or they, they don't want to know, they don't want, they don't bother, no? Um, kasi may, marami silang mas mahalagang ginagawa. Yung ginagawa nila, yung paghahanap buhay para lang makakain, no? So, nangyari na nga yung sinabi po natin na darating ang panahon po na uh, zombie na tayo. Well, uh, of course, no, eighty percent sa mga tao ngayon, zombie na, no? Wala na silang ibang pakialam kundi basta lang po makakain, no? So, that's it, guys, and thank you very much for watching. It's a very pleasure to have you. And I hope na sana ibalik po ninyo ako sa mga puso ninyo. And thank you very much for watching. Bye po and bye po.